Ang oras po natin ngayon ay six ten po. Lalakad-lakad po kami ngayon dito sa dagat. Kasi malamig na po. Ay! Meron pong bukya. Anong bukya ba tawag dito? Jelly, jelly, ano?
Jelly ace, jellyfish.
Jellyfish. Jelly, jellyfish. Ay, huwag kang ano, nakaka, ano yan, lason.
Wow.
Ayan. Jellyfish.
Jelly. Oh, sabi niya makanini.
Meron po nagbibideo okay dun sa may kubo kaya lumayo po kami. Dito na lang po kami sa may ano. Parang uulan na naman. Ay, naku po.
Sabi niya na.
Namumulot sila. Ang ganda ng dagat. Saka yung araw. Palubog na oh. Ay, patay na oh. Si ang jellyfish. Patay na siya. Kanina buhay pa yung isa. Tinatangay ng ano ng alon dito sa gilid ng, ng dagat.
Hello, jellyfish.